Ano man yan, ang tagal naman. Uy, so, kuya, baka gusto mo.
Po. Ano po yun?
Batang-bata.
Batang-bata po?
Oo, sexy pa. Sariwang-sariwa pa.
Ano pong gagawin?
Sige na, kunin mo na.
Ano, ano nga pong gagawin?
Ikaw, kunin mo gusto mo. Sige na, kuya.
Ay, magkano naman po yan?
Sampung libo.
Sampung libo?
Oo.
Opo.
Wala na akong gagawin.
Wala na. Kanya na lahat.
All, all the way na yon?
Siya na magtatrabaho lahat. Oo, the way na. Sa'yo na.
Sampung libo?
Oo, sampung libo.
Wala ka na pong gagawin. Ako na po tatrabaho.
Oo, siya natatrabaho.
Ganon?
Oo, sa tatrabaho niya lahat. Relax ka lang. Oo, wala kang gagawin.
Oo, pwede sana. Walang tao sa bahay. Sakto sana. Pero, mahal eh.
Mura na nga yun eh.
Sige na kuya, mura na yun. Sampung libo.
Mura na ba yon?
Mm-hmm. Murang-mura na yun, sampu, sir. Oo. Wala ka nang gagawin, kuya.
Eh, wala. Sigurado ka?
Oo, wala ka nang gagawin lahat. Malilig, oo, masasiyahan ka pa.
Lahat kayang ga- lahat
Mal, ma, maano ka pa, maliligayahan ka pa. Wala ka na talagang gagawin.
lahat lahat kayang gawin?
Oo, kayang-kaya niya yan.
Opo, kayang-kaya kong gawin.
Kaya niyang gawin yan. Sige na, kuya.
Ang mahal eh, ang mahal talaga, sampung libo.
Hindi, mura na yun, kuya.
Babawasan mo ng konti.
nine thousand.
Ay, nine
Oo, mura
Mura na nga yun,
thousand?
na yun.
kuya eh. Wala ka na nga gagawin eh.
Sampung libo talaga ngayon, sir. Sampung libo.
Ganon?
Oo, sampung libo talaga yun. May bawas ka na na isang libo. Sige na.
Saka wala ka nang gagawin, kuya.
Oo. Oo, tingnan mo, ang sexy. Oo, tingnan mo, ganda, oh.
Talaga? Siyam, siyam na libo, eh, walo na lang kaya, walo. Tingin mo.
Ikaw.
Sige, patasin na natin yan.
Huwag mag... Hindi pwede, sir. Mababa na yun.
Ganon?
Oo, mababa na. nine thousand. Hindi.
Ba yan?
Lugi kami, sir. Lugi siya.
Sakto pa naman, wala pa namang tao sa bahay sana. Papayag sana ako eh. Kaso, namamahalan ako eh.
Wala na, sir. Ganun na talaga ang bigayan dito. Alam mo naman dito sa kalye na to. Puro ganitong ano.
Magaling ako, kuya.
Magaling.
Talaga?
Oo, magaling yan. Wala ka nang mapaano dyan. Talaga.
Alaga mo ba yan, te?
Wala ga ko yan.
Magaling yan talaga?
Magaling talaga yan. Sabi ko, magaling. Sa lahat ng pinakamagaling, siya ang pinakamagaling na hawak ko.
Lahat kaya niyang gawin?
Opo, lahat.
Lahat kaya niyang gawin.
Kahit ano, kaya-kaya kong gawin.
Kahit.
Oh?
Oo, kaya wala na. Hanggang doon na kami, kuya.
Hanggang magkano?
nine thousand.
nine thousand.
nine K?
Oo. Sige na, kunin mo na.
Ah, ano, balikan to na lang. Baka pwedeng bawasan mo pa ng konti, baka mapag-usapan pa natin.
Wala na, kuya eh. Masyado nang mababa yun. Ang
eight five.
Magkano?
eight five.
eight five?
ganun, pababa na pababa.
Okay na yun.
Baka, baka mamaya mag-five na lang yan.
eight five.
eight five?
O, eight five.
Kaya ganito, ganito ah. Para magkasundo tayo, ganito na lang. Kasama ba kayo sa amin?
Opo.
Kasama, kasama ka sa akin.
Opo.
Siyempre, nasama yan.
O, sasama siya. Pero gusto ko kasama kayo.
Ha? Wow! <laughs> Batang bata.
Okay ba yan? Okay ba yan? Kasama kita, sasama kita. Pero limang libo na lang, dalawa kayo.
O, sige.
Sige.
Payag agad ah.
Sige, basta manik-manik daw na.
Okay ba yan? Oh, money down. Sama kayo sa akin.
Natapos bayad, ha? Oo!
Ah, tara, sam sama kayo sa akin ah.
Basta, oo naman.
Ah, tara na. Tara.
Swerte.
O, tara na, kuya.
Tara, tayo.